Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Hawak na po ng mga otoridad ang suspect sa marahas na pamamaril sa EDSA-Ayala Tunnel kahapon.
Sa tulong ng CCTV, natunton at nadakip siya sa lungsod ng Pasig kaninang umaga.
Away kalsada ang tinitignang anggulo dahil nagkagitgitan umano ang sasakyan ng suspek at biktima bago ang krimen. Nakatutok si Oscar Oida.
Sa kuwang ito ng CCTV sa southbound lane ng EDSA bago sumapit ng EDSA-Ayala Tunnel sa Makati, natukoy ng mga pulis kung kailan at saan umano pinaputukan ng suspect na lula ng itim na Mercedes-Benz ang 65 anyos na driver ng puting Toyota Innova alas 2:30 kahapon.
Yan po yung Innova, ito po yung Kwan. So dito pa lang binaril na niya. Tapos dire-diretso kasi moving ito, so dire-diretso pa rin. And ito, dito na pumunta. So parang naghiwalay sila. So yung sa pagbaril po nito, dito po pumasok sa back ng right. Tapos tumagas po dito sa yung driver side dito. And then lumabas po dito sa leg niya.
Ang naturang CCTV rin ang nagbigay daan para agad na matunton ng mga otoridad ang suspect.
Hindi nakita sa Las Piñas, hinanap po talaga. Then they found out, nandun po sa Pasig.
Iniharap kanina ng pulisya sa media ang suspect na isa umunong negosyante at nadakip alas 7 ng umaga kanina. Ang nakikitang anggulo ng pulisya, road rage.
Per the testimony of one of the living witness, kasakay dun sa Innova mismo, she is telling that merong gitgitan sa kalsada. So that shows yung motive.
Nabawi sa suspect ang isang caliber 40 pistol na nagmatch umano sa naiwang basyo sa crime scene.
Airtight or conviction of this case is the matching of the recovered empty shell dun sa crime scene na minatch natin dun sa firearms that was seized. Nagmatch yun.
Hindi pinagsalita ang suspect nang iharap sa media kanina. Naharap siya sa reklamong murder. Tiniyak naman ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. na tututukan nila ang kasong ito para makamit ng pamilya ng biktima ang hustisya.
Matibay po itong ebidensya to. Huwag ho kayong mag-alala, talagang yung hustisya ho talaga makakamit po natin ito. We will see to that.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, 24 Oras.
Pagdusahan ng suspect ang ginawang pagpatay. Yan ang mensahe ng mga kaanak ng biktima sa pamamaril sa EDSA-Ayala Tunnel. Ayon sa asawa ng anak ng biktima, mabait na tao ang kanilang tatay na maglilimang buwan pa lamang na driver sa Metro Manila. Nakatanggap lang daw sila ng tawag na naaksidente kahapon ng biktima. Nagulat daw silang nasawi ito dahil may tama pa ng bala. Sa kwento ng kanilang kasambahay, nakasama noon ng biktima, pauwi na sila nang mangyari ang pamamaril. Bago yan panay raw ang busina ng driver ng mamahaling sasakyan na nasa kanilang likuran kahit nasa tamang linya naman daw sila. Samantala, nakatakdang dalhin ang mga labi ng nasawing driver ngayong gabi sa Tarlac.